Straight to the point. Headliners.
Misaad sa Balitang Nasyonal sad, mga kasama, misaad karon ang kapulisan. Nga ilang paningkamutan gyud nga madakpan, mga kasama, si Pastor Apollo Quiboloy. Nangita daw sila mga pamagi. Oy, naunsa man ni nga pila ka bulan naman tong ipangita si Quiboloy. Wa pa man nadakpan, mga kasama, wa pa bay kuan may palutaw kung nasa si Quiboloy karon. Basig atuan na tog langit ha. Basig ni saka na to sa gingharian ini, mga kasama niya, wa na to, di na tong balik. Yagi tag-iyas kalibutan ko saka na to dito sa gingharian siguro ay may nungdan nga di naman makita na. Agi ra to ni katakatawa, makasama, pero ingon ani ba? No, ingon ani ba mga tinugyanan sa balaod? Daghang mga sanglitanan lagi sa kong gikaingon kaganiha nga isipon natong maayong ehemplo ang gihimo sa mga tigpatuman sa balaod, makasama, nga silang daygon sa higayon, makasama, nga doon na sila yung mga accomplishment nga mahimo. Pag tinarong sila sa trabaho, angay na silang daygon. Pero ngini nganong di man ni matumbok yun si Quiboloy. Inomdom mo ni Ruben Ecleo Jr. Katong kaso ni Ruben Ecleo Jr. sa Mindanao gyapon to. Philippine Benevolent Missionary Association, PBMA. Ikonsidera sa di nga kulto, makasama, kinsa dipangita sa dis balaod, mga idol, pero perteng dugaya kay nadakpan, mga kasama.
Yan ang gusto ko. Straight to the point.
Ubay-ubay man ni kaso si Ecleo kaniadto. No, nalambigit man ni, makasama, sa pipila ka mga kaso, mga krimen. Unya mga diehard followers ni perting daghana sad. Ya, mo lagi ni. Ah, Mindanao gyapon niya. Uyaw ning Mindanao oy kay mo'y magtukod og kulto, mga kasama, mo'y Dios, mo'y Amahan, mo'y Espiritu Santo. O niya dugay kini nadakpan. O pila ka tuig ni, mga kasama, kay sa ilang lugar, makasama, doon na may mga kongresista, adunay mga pamilya sa political clan, mga kasama, nga didto nagproteher.
Yan ang gusto ko. Straight to the point.
Kapariha sad ni Quiboloy nga impluwensyadong tao, mga kasama, nagipangitas balaod hangtod karon. Ining Son of God nga si Pastor Quiboloy matod pa. Wanted karon, mga kasama, sa human trafficking, money laundering, uban pa sa Amerika. O dinisab sa Pilipinas gipangita sa kini Senado. O niya daw na nagikuan sad waran sad. Anong yun ani nga mga tao, mga kasama, di man na yung madakpan? Pariha pa ni natong pobre, mga kasama. Pariha pa ni natong kabos. Pariha pa ni nato, makasama, nga nasa ubos nga hutong sa katilingban. Dugay ra sigurong gibali atong liog ay.
Ah, dugay ra siguro tang gidakop, mga kasama. Gipistahan ta. No, pero kining mga impluwensyado mga tao, nganong di man ni matsakpan sa mga law enforcer nato? Mga law enforcement units, mga kasama. Ang gihatagan sa pagdakop ini. Ini mga impluwensyadong tao, nganong idlas man kayo ang hustisya? Basta impluwensyadong tao na, nganong langay man kaayo ang hustisya, mga kasama, diri sa atong dapit?
Bawal ang pikon. Palitan lang ng opinyon. Sa Straight to the Point. Straight to the Point.
Ah, pero nga pobre pa ah. Perting dali, ah, kayo eh. No, ngawat lagmangga, dakpan dayon. Ah, ngano man eh, ngano eh. Ah, pinakakuha naman to kabulan. Oh, nganon dili man. Ah, daling madakpan, makasama. Ah, impangita mo paagi nga mahimong kumbinsido sad ang publiko, mga kasama, nga inyong gihuptang gipanumpaan, gipasalig, mga kasama, sa katawhan. No, kay nganong perti man ning idlasan eh. Ah, unsa man eh, unsa may pinaka-latest inyong intelligence monitoring ini? Tuwa na kani sa langit, purgatorio o sa baka? Wa na ba kani dire sa earth, mga kasama? Agit na sa atong mga otoridad, mga ka-idol, dire sa ato ang nasod Pilipinas. Yan no kayong tao, mga kasama, dali ra kayong madagpan. No? Pistahan dayon social media. May taong impluwensyado, makasama, astilan dagan pagpila katuig. Malimta na lang, mupanaw na lang ang mga nigreklamo ni file og kaso. Ang mga gireklamo, mga kasama, wa pa hidakpi, perting ngiga. Inaota dili ni parehas ni Ruben Ecleo ha. Aperting dugaya kay nadakpan. Natiguang na lang, mga kasama. Aya nadakpan, mga kaidol. Inaot ang paspasan ni sa to mga otoridad, mga kasama, kining nesgutan. Pagpangita nining tao.
Yan ang gusto ko.